Hello, hello. Good morning, good morning. Good morning, mga Lodi. I-tour ko lang kayo dito sa room namin. Ayan. Wait, entrance muna tayo. Wait. Ito, pasok tayo dito. Yan. Ayan. Siyempre, pagbukas ng pagbukas mo, meron dito table. Oh. Marami pang kalat, oh. Hindi naubos. Mga pagkain namin, hindi pa naubos. Tsaka dito pa, oh. Mga pagkain. Sayang. Pagpasok na pagpasok mo dito, mayroon main breaker. Tsaka, sabitan ng mga tawil kung ano-ano. Sabitan ng mga tawil kung ano-ano. And then, meron ditong CR. Isang maliit na CR lang, pero maganda naman ang CR nila. Ito. May maliit nga mirror. Siyempre, meron dito lababo, maliit. Ayan, may shower tayo. May ilaw. May exhaust fan. Ayan. Shower. Siyempre, hindi mawala yung shower. Kasi napakalamig ngayon. Lalo na maulan dito. Minsan maulan, minsan mainit. Ayan, siyempre may bowl tayo dito. Siyempre, may sabitan ng mga ano, damit o ano, et cetera, et cetera. At saka, ano dyan, tissue, lagay ng tissue. Siyempre, may, ano ba yan tawag dito? May door. Oh, lock. Be careful. It's slippery when wet. Mag-ingat daw. Kung mabasa yung ano, yung sahog, ito sa yung tiles. Ito.
May bed tayo. Naka-ready na kami. Naka-ready na yung mga gamit namin kasi magpa-flight na kami mamaya. May TV. Ayan. Oh, marami kaming mga kalats. Oh, kalats namin. Ang dami. For one week, yung kalat namin. Siyempre, may aircon tayo. Kasi mainit yung panahon. Dapat maka-aircon. And then, may table-table dito, maliit. Pwede mo lagyan ng mga ano gamit mo dito. Tsaka may remote para sa TV. May Bible. Kung gusto mo magbasa ng Bible. O, ayan. Ayan, maganda. Siyempre, may telepon tayo kung sakaling gusto mo umorder ng mga pagkain, tatawag ka lang dyan. Okay? Yan. Yan lang. Yan lang yung room tour ko. Na. Bye-bye! Thanks for watching.